Tinalakay sa thirteenth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na dumagdag sa Deed of Donation para sa ipagkakaloob na animnapung ektaryang lupa sa Bureau of Correction para sa pagpapatayo ng bagong Regional Prison Facility sa Aulo, Palayan City. Ayon kay Correctional Superintendent Melencio Faustino, direktor ng Bureau of Correction Land Control and Management Center, inatasan sila ng R A ten five seventy-five na maghanap ng lupa para makapagpatayo ng panibago at karagdagang kulungan sa Luzon. Aniya, hindi na raw angkop ang New Bilibid Prison o N B P sa Muntinlupa sa pangangailangan ng mga preso at kanilang mga kaanak. Inusisa naman ni Board Member Eric Salazar ang BuCor sa posibleng magiging estado ng lupang ibibigay sa kanilang ahensya sa mga susunod na taon. Ngunit ayon kay Faustino, mabilis lamang ang mga magiging proseso nito.
Ah, pagka po yan na donate, yan po ang ah, isa na absolute necessary for the request of fund. Kasi meron po kaming design at in fact may guidance kami from the Office of the President, President na mag nabilisan ang decongestion system. So, ah, willing sila na pondohan ang ah, ang ah, pagtatayo ng prison ah, prison regional prison facility. Ang ah, kakulangan lamang po talaga ay yung ah, paglalagyan.
Samantala, inilatag ni Provincial Administrator Attorney Jose Maria San Pedro ang dalawang kondisyon ng pamahalaan.
Una, yung public consultation po could be part of our condition sa deed of donation that uh, we uh, would conduct a public consultation and a positive response, obviously, of uh, the community kung saan po itatayo ang ating facility would be critical for them to implement the project. And pangalawa, uh, napag-usapan din po namin na within five years from the time, at iyon po ay conditional, uh, uh, condition sine qua non, dun po at ilalagay po natin sa ating uh, deed of donation, na within five years kapag wala pong naging improvement at hindi po naituloy at wala pong naging grant o
Hmm.
Yes.
pagbaba ng pondo para po magawa itong facility na to, ay i-revoke at ibabalik po sa atin ang ownership ng atin pong uh, lupa.
Mare-revoke.
Gayon din, kinwestiyon ni Board Member Belinda Palilio ang magiging gamit sa lawak ng lupang ibibigay at bilang ng taong ipapasok dito. Sinagot naman ni Faustino na target nilang umabot lamang sa two thousand five hundred hanggang five thousand ang sagad na ikukulong dito dahil sa kasalukuyan umaabot sa mahigit dalawampu't apat Libo ang mga nasa bilibid. Matagal nang pinagpaplanuhan at napag-uusapan ang pagpapatayo ng panibagong bilibid sa Nueva Ecija, katulad noong twenty sixteen na inabandonang proyekto ng Public-Private Partnership ng gobyerno na nagnanais magtayo ng modernisadong piitan sa nagkakahalagang fifty point one eight billion sa Fort Magsaysay. Gayon din noong twenty twenty-two sa naging kontrobersyal na kasunduan ng BuCor at Agua Tierra Oro Mina Development Corporation na nasangkot sa isang treasure hunt sa loob ng bilibid. Sa papel na pagkasunduan ng dalawang ahensya ang pagkakaloob ng two hundred thirty-four na hektaryang lupa sa General Tinio ng Atom para sa pagpapatayo ng bagong kulungan na tatawagin sanang bagong lupa. Sa huli ay napagkaisahan ng kapulungan na dalhin ang tinatalakay sa committee hearing ng Committee on Laws, Rules and Regulation at Committee on Land Utilization para sa mas masusing pag-aaral. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.